Yes, hi everyone. This is Runner Rocky and great to feature Miss Katrice.
Hello! Hi, everyone!
Ayun. Miss Katrice, nagmumotor po ba kayo?
Yes, actually.
Yun. Anong pinaka-favorite na model niyo?
Yung gamit ko ngayon is yung BMW 1250 GSA. So, adventure bike. Oo.
Yes. Kailan pa po kayo natutong magmotor? Kasi, di ba, like kami, takot magmotor eh.
Ay, talaga?
<laughs> Pero madalas sumasakay sa motor.
<laughs> Lakas ng loob lang yan. Confidence is key. I started last 2019 lang.
Wow.
And then, in-enroll ko yung sarili ko actually sa Honda Safety Driving School. So, doon ako natuto mag-manual.
Hmm.
And talagang magmotor. And after that, syempre, nag-long ride na rin kasama yung dad ko and yung friends namin.
Mm. Wow.
So, with that experience, mas nagamay ko yung pagmamotor while going on adventures on two wheels.
Wow. Hmm. Mm. Nice.
Saya, ang saya experience.
<chuckles> Si Miss Klea po ba na-i-ride niyo na po, naangkas niyo na po ba sa motor?
<laughs> Oo, <laughs> naangkas ko na siya.
And saan kayo usually nagta-travel if ever na mag-aano kayo, magmo-motor ride?
Ano actually, magkaiba kami, magka-separate na motorcycle kami.
Ah, marunong din si Klea, nice.
Marunong din siya, parehas kami ng motor actually, matchy-matchy kami.
Mm.
So, naglo-long ride kami. Recently, we just rode going to Baler. So, nag-ano kami doon, vacation kami doon <laughs> sa long weekend.
Nice, ang layo nun, ah. Mm, nice. Ano bang mga favorite niyo ng mga travel and mga food ni Klea and mga hobbies niyo together?
Ayun, yung hobbies talaga namin pagmamotor. Doon kami nagkakasundo.
Nice. <laughs>
<laughs> So, ano, magandang bonding yan. Magastos rin na bonding.
Wow. Oo, and talagang adventure, 'di ba?
<laughs> Oo.
Medyo the thrilling yung ano.
At least mas strengthen yung bond na.
Wow, and if ever ba a chance, pwede ba kayong magkasama sa isang project ni Miss Klea, if ever?
Ay, sana!
Oo, 'di ba?
GMA baka naman. Charot.
Oo, 'di ba? <laughs> Ayun.
<laughs> Sana nga, fingers crossed.
Siguro invite na natin sila, Miss Katrice, sa mga upcoming projects mo, activities, and saan ka namin ma-follow.
So guys, ayan, you can follow my Facebook page, Katrice Kierulf, and my Instagram, Katrice Kierulf, and my YouTube channel, Cat Venture.
Hmm. Wow.
So, lahat ng mga adventures ko on my motorcycle, doon ko siya share. Like, follow, and subscribe.
Nice. And message niyo siguro kay Miss Klea.
<laughs> Ay, hello, mahal.
<laughs>
Thank you so much for supporting me here sa event. <laughs> Siya yung nagsushoot sa akin eh.
Thank you. <laughs> Oo nga.
<laughs> Bye!
Thank you and congratulations. Bye-bye.
Thank you, thank you.
Thank you.